Uy, push up. Get out. Kain! Hmm. Kain tayo. Kain, kain. Kain tayo. Mga higala. Hmm. Higala. ulam namin dito no? Oh. ano kalderitang ng gulay oh. <coughs> kalderitang manok lang at saka pakbay barbecue ayos na ayos na ayos na ito ay sasaw-saw dito no? Oh. tau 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 ito ito ito, Oh.